Kidlat News Updates.
Mga balita ngayon, MILF commander patay sa pamamaril sa Mamasapano, Maguindanao del Sur. Kontrobersyal na vlogger na si Vitaly Zdorovetskiy hindi tinanggap ng Russia at Amerika, sa Pilipinas lilitisin. Pamilya Pass 1+3 sa LRT at MRT inilunsad ni PBBM.
Ako po si Cesar Soriano para ihatid ang mga nangungunang mga balita sa buong kapuluan ngayon.
Patay ang isang commander ng Moro Islamic Liberation Front o MILF matapos pagbabarilin ng 18 beses sa labas ng kanyang tahanan sa Barangay Libutan, Mamasapano, Maguindanao del Sur. Kinilala ang biktima na si Madi Eskak alias Supremo, Battalion Commander ng National Guard and Task Force Etihad. Ayon sa mga nakasaksi, nagpapahinga ang biktima nang bigla itong pagbabarilin ng hindi pa tukoy na suspect na agad nitong ikinamatay. Nagpapatuloy ang investigasyon ng otoridad sa insidente. Sa Pilipinas, lilitisin at hindi ipadedeport ang banyagang vlogger na si Vitaly Zdorovetskiy matapos tanggihan ng Russia at Amerika na pabalikin ito sa kani-kanilang bansa. Ayon kay Interior Secretary Jonvic Remulla, hindi nila alam kung saan pauuwiin ang inarestong vlogger dahil sa hindi pagtanggap sa kanya ng dalawang bansa, kaya nararapat lamang na sa Pilipinas siya magsilbi ng kanyang sentensya sa oras na siya'y mapatunayang guilty. Nakatakda itong humarap sa trial ngayong linggo para sa tatlong charge ng unjust vexation at kung mapatunayang guilty, hanggang 18 buwan na sentensya ang gugugulin nito sa Bureau of Jail Management and Penology o BJMP. Kinumpirma rin ni Remulla na sumulat si Zdorovetskiy para humiling na iurong ang kaso laban sa kanya dahil sa anyay mental health concerns. Matatandaang inaresto ang vlogger noong Abril dahil sa mga content nitong tila nanghaharas at nang-iinsulto sa mga Pilipino. Inilunsad ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. kasama ang First Family ang Pamilya Pass 1+3 promo sa LRT1, LRT2 at MRT3 ay libre na ang hanggang tatlong katao. Isang programa ng Department of Transportation o DOTR, ang Pamilya Pass 1+3 ay nangangahulugan na sa isang tiket na binili ay libre na ang hanggang tatlong katao. Epektibo tuwing linggo ang promo na nagsimula kahapon June 1 at tatagal hanggang June 2028. Personal pang sinubukan ng First Family ang programa na sumakay sa MRT3 GMA Kamuning Station at nakipagkumustahan sa mga commuter. Para sa Pangulo, ang linggo ay para sa pamilya kaya paraan ito para mas maging magaan, masaya at abot kaya ang biyahe kapag kasama ang pamilya. Para sa Kidlat News Channel, ako si Rosalyn Sinchongco, nag-uulat.
Ako po si Cesar Soriano, kasama nyo sa bawat pagputo ng balita.